This is the beautiful flower. Ang gaganda ng bulaklak dito, guys. Oh. And nandito kami sa labas, maglalakad. Halika na. Maglakad na tayo kasi malamig. Malamig. Wow! Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda ng bulaklak. Oh, wow. Kitang-kita, oh.
Stop, Liam, make your original height, you're tall.
Cute. Ayan, wala. Ang ganda ng bulaklak, oh. Lo, may tao. May tao nga. <laughs> Ay! Ang gaganda ng bulaklak, oh. Ang flower. Oh.
Especially because there's people right now.
You don't bring your phone? Look at that. Ang ganda-ganda. Ay, ang ganda, oh. Haram! Meow! Meow! Hala, kawawa naman. Tatlo lang ang paa niya, oh. Meow! Meow! Hi! Meow! Meow! Hala, tatlo lang yung paa niya, oh. Kawawa naman. Lapitan nga natin.
It's okay, she won't bite you. She won't bite you because she doesn't have.
Ay! Come here. Meow! Look there. Look at that. Oh, may aswang. Laka. La, la. Meow. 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 Ah. Huh? Ooh. Meow. Yes, naggagala kami ngayon. Dito kami sa labas ng village. Ayan, oh, ang ganda ng flower, oh. Ay. Babe. Meow. Daming pusa, oh. Meow, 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 meow. Oh. Oh, ah. Meow. Meow.